So yun mga pre. Ah, bali nandito tayo ngayon sa spot. Sa favorite spot. Ayan. Subukan na natin mga pre kung ma kung malinaw dito o tawag dito. Kung makakahuli pa tayo ng isda dito kasi medyo lawad lawad na yung mga ano, mga ano niya, pa, pamanaan oh. Medyo angat na yung kwan. Mga damo. Wala na ma. Sigurado mga isda nandun na sa mga sa mga malalalim na o kaya naghanap na ng ibang mga tirahan. Kasi lawad na oh. Hindi na masyadong kwan. May namam, may may namamante roon. Layo. Hindi makita halos. So yun mga pre, ah, shoutout ka pa dyan sa lahat. Sa mga favorite. Ah, favorite. <laughs> Sorry. Ano, tawag ito? Sa mga solid na mga manonood. Ah, uh, uh, shout out sa inyong lahat mga pre. Maraming maraming salamat sa lagi ninyong panonood. Yun. So mga pre, hindi ko na patatagalin itong ano to, uh, tayo ay mag-umpisa na. Set up ko lang itong aking gamit. Yan, aking pana. Ay, ang aking palutang. Ito mga pre, palutang ko ito, ito ay ginagawa ko pahingahan sa ibabaw. Kung sakaling tayo ay sisisid ng malalim. Pinakamataas naman sisisid natin mga pre ay siguro mga apat. Hanggang apat lang kaya natin. Kasi di pa naman ano eh, uh, sanay sumisid. Kaya mga hanggang apat, tatlo, yan. Kasi delikado mga pre pagka malalim, lalo't wala tayong kasama. Delikado. Ay kawawa pag hinabutan tayo ng pulikat. Pulikat kasi kalaban dito eh. Pulikat. Ayan. Sobrang lamig ng tubig. So yun mga pre, at uh, tayo mag-umpisa na. Uh, habang naglalakad ay tayo mag-set up ng gamit. Ayan. Oh. Oh. Sana may isda at sana malinaw. Kung malabo, patay. Tayo makakahuli nito ng uh, isda. Pag malabo, uwi na. Ay, wala namang gagawin. Hindi naman tayo makakahuli. Pag malabo kasi hindi makakita ang isda. Yan. Yan mga pre. Ah, uh, abang-abang na lang mamaya.
So mga pre, tayo pauwi na. Ah, huli naman ng ilan? Limang arroyo. At saka dalawang tilapia. At isang dalag na maliit. Yun.
Ang labo, labo mga pre, ang tubig. Ang labo. Ano, nahuli ko. Mm. Na. Ang ulam na. Ang ulam lang. Oh. Ah. Yung dalag na maliit. <laughs> Ah. Ah. Maliliit. So yun mga pre. Okay na to, pang uwi na. Tama na to. Ah.